Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang may inamin nga na po ang Boston Celtics sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang desidido na nga na po ang Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Lauri Markkanen. Four days nga po mga katrops bago magsimula ang Game one ng N B A Finals ay sinimulan na nga po ng Boston Celtics ang practice ng kanilang team, kung saan kasabay nga po niyan ay gumagawa na rin naman nga po sila ngayon ng iba't ibang klaseng game plan para mapigilan ang Dallas Mavericks. Pero syempre hindi rin naman nga po basta-bastang ilalabas na magkabilang team na ito ang kanilang mga alas sa kanilang unang game. Gayong kailangan muna nga po nilang pakiramdaman at obserbahan kung ano ang ginagamit na plano. Kaya as of now ay wala rin naman nga po silang masyadong babaguhin sa kanilang opensa at depensa. Katulad nga po ng mga nakagawa nilang estratehiya sa kanilang mga nakalipas na laban ay target nga po nila ang depensa ni Luka Doncic. Gayong sa ganyang paraan ay maaari nga po silang magkaroon ng malaking advantage agad sa simula ng kanilang laban. At kung sakali man nga po na hindi ito maging epektibo ay dito na nga po sila gagawa ng pagbabago sa kanilang rotation. Well, pagdating naman nga po mga katrop sa depensa, inamin nga po mismo ni Joe Mazzulla na kahit anuman nga po ang kanilang gawin ay hindi nga po talaga nila kakayaning mapahinto si Luka Doncic. Sadyang gagawin lamang nga po nilang lahat ng kanilang makakaya upang hindi nga po ito maging komportable sa kanilang laban. Sa ganyang paraan nga po mga katrops ay mapapabagal nga po nilang opensa nito sa kanilang magiging bakbakan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang desidido na nga daw po talaga ang Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Lauri Markkanen. Ayon nga po mga katrops sa ibinulgar na balita ni Jovan Buha ng The Athletic, prioridad na nga po talaga ng Los Angeles Lakers na kumuha ng bagong superstar na babagay na maging katandem ni Anthony Davis at LeBron James. Isa rin naman nga po ito sa mga paraan upang mapanatili nga po nila si LeBron sa kanilang lineup ngayong offseason. Sa katunayan, kasabay nga po ng inaasahang pagbubukas ng trade market at ng free agency, ay kakausapin na nga na po ng front office ng Lakers ang Utah Jazz para sa kanilang gagawing blockbuster trade. Alam rin naman nga po ng Lakers na isa nga po ang Jazz sa mga sellers sa darating na offseason, since plano na nga po nilang i-trade ang ilan sa kanilang mahalagang players kagaya na lamang ni Lauri Markkanen na isa nga po sa mga target nila makuha, kaya expected na nga po na magkakaroon silang dalawa ng negosasyon sa pagsisimula pa lang ng offseason. Base nga po sa isang N B A insider, susubukan nga na pong i-offer ng Lakers ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura, Austin Reaves at ilang mga draft pick para makuha si Lauri Markkanen.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.